Good morning! Nandito tayo ngayon, mga kabiyahidor, sa Kawagitan, Negros Oriental. Punta tayo ng Siaton. Magkomento pala ako sa ano, panukala ni ano, Idol Robin Padilla. Maganda yan, mga kabiyahidor. Kasi sa panahon ngayon, dami ng mga cremin nga sangkot ang mga 18 pababa, no? So, mas maganda ipasa ang batas na yan. Kasi maraming tumututol nga hindi ipasa ang batas na yan, no? 10 to 17, hindi ipasa. Isipin nyo pag hindi ipasa yan, kung walang batas nga magkulong sa mga ganyang klaseng mga edad, mas lalo na yung dati binugbog, di ba? O, puro mga minor de edad, daming na gano'n, hindi na sila matakot manakit ng kapwa. Mayroon pa iba nga pinatay talaga nila yung babae doon sa ano, Mindanao banda. Pinatay talaga nila, ninakawan pa. O, ayun, sasabihin na lang ano, <clears throat> hindi pwede ikulong kasi minor de edad pa. Hindi yun tama. Mga ganyang klaseng tao o bata, hindi na yan masasabi natin bata. Pag gumawa ng cremin, ibig sabihin hindi yan bata, criminal na yan, di ba? Kaya maganda yung batas ni Robin Padilla. So ipasa nyo yan. Kasi pag hindi ipasa yan, huwag nyo hintayin yung mga kamag-anak ng biktima, sila na ang gumagawa ng batas. Kagaya ko, halimbawa, sa akin mangyari yan, tapos hindi makulong yung nanakit ng anak ko, di ba? O pumatay. So, kasi minor de edad pa, di anong gagawin ko? Di, sarili ko lang ang batas, ako nang husga sa kriminal na yan, di ba? So, kung hindi yan ipasa nyo, tiyak mangyari ang sinasabi nila nga gantihan, di ba? Halimbawa, pag ang minor de edad makapatayan, siyempre, gaganti yung kamag-anak, papatayin din yan. Di ba? Do maggantihan na lang tayo nito kasi walang ano, walang batas nga pwede magpakulong sa kanila. So, hindi maganda yan, mga kabiyahidor, no? Dapat ipasa ang panukala ni Robin Padilla para maparusahan yung ganyang klaseng mga kabataan ngayon. Actually, hindi na yan matawag na kabataan kapag gumawa ng cremin. Yung nangbubugbog ng kapwa estudyante, di ba? Hindi na. So, ang dapat ang tawagin natin bata, yung 9 years old pababa, yun ang bata. Na hindi, walang kakayanan gumawa ng cremin. Pero pag 10 years old, kaya na yan eh. Marunong na yan pumatay ng tao kung gugustuhin, di ba? Kaya Ipasa natin ang batas ni Idol Robin Padilla. Kasi pag hindi yan ipapasa, malaking ano yan eh. Malaking problema yan sa bayan. Kasi sa sitwasyon ngayon, ang dami ng mga ganyan mga edad. Nang bubuli, nang bubugbog, ang iba pumatay ng tao, nang nanakaw. So, daming krimen ang pinasukan. Di ba? Ngayon, kung walang batas dyan para hindi sila makukulong, so huwag nyo hintayin nga ang gumawa ng batas, yung taong bayan na. Napakalaking ano yan, insulto sa panggobyerno natin. So, dapat ipasa para fair ang lahat. Thank you.